Ayan, magtimpla tayo guys ng pampritong manok. Ayan, nilagyan ko na yan guys ng Magic at asin and pamintang powder. Ayan, nilamas-lamas ko muna para sumuot yung lasa sa laman, ano. Ayan, nitimpla yan. Kulang pa yan ng ano, harina. Lalagyan ko pa yan ng harina. Ayan, nilagyan ko siya ng ano. Ayan na. Buhos na natin yung harina na yan. Yan yung tinda ko guys na lima-limang <laughs> harina. Hindi ko nagustuhan yung kulay niyan eh. Para siyang luma na simula nung binili yan. Ano siya, hindi siya masyadong maputi. Or di ko alam kung sadyang ganyan, di ba, mga first class, second class, ganun. May ganyang harina talaga siguro. Okay naman siya. Kaya lang di ko lang siya gusto, parang may pagka light brown na yung kulay niya. Kaya yan, ginagamit ko. Tatlong balot ata yung nilagay ko dyan. Ayan. Pag ano kasi, pag sa paninda na hindi ko gusto. <laughs> Ginagamit ko na lang siya. Kasi parang naka-discourage yung kulay eh. <laughs> Bagay, hindi naman ganun talaga gaano siya kabenta yan. Pag ano lang, pag kailangan lang talaga. Ayan, minikos-mikos na natin yan guys, no? At ayan na. <laughs> Ipiprito na natin yan. Yan ang ulam ngayong ano, gabi. Yan ang ulam. Kasi yan, bumili yung asawa ko ng bale 2 kilo. And then yung binawasan ko lang pang ulam, yan yung babaunin. Pag nag-swimming kami, anong nag-swimming kami, kinabukasan yan. Yan din ang baon. Niluto ko lang ng madaling araw. Pero bawas na kasi gabi pa lang inulam na. <laughs> Tapos, 'di ba, pinirito ko din yon. Binabad ko na siya. Yun, ganun. Yung tinimplahan ko na, nilagay ko lang doon sa ref. Tapos, di, syempre, madaling araw, no, na madali-madali luto, no. Ala, sus, nasunog. <laughs> Medyo sunog yung pritong binaon ng manok. <laughs> Medyo itim-itim. <laughs> Maganda pa yung niluto ko nung gabi. Ang hirap talaga pag ano, no, yung nagmamadali ka. Yung, kasi nga, kailangan daw 4, nakaalis na kami. E di, nagising kami alas <laughs> 3. 1 hour na lang yung natira. Tapos alis na. E di, syempre, naligo muna ako, no? So, pero nagprito na ako, sabi ko, bantayan nyo. Kasi ayaw kong umalis na hindi naligo. Di, ano na. Siyempre, marami tao doon sa jeep. <laughs> Di, ito, iniwan ko sa mga anak ko, no? Yung isa, balat ng hotdog. Yung isa, nagbantay. Sabi ko, bantayan ng pinirito. Pabalik pa rin. Dito na. Sus. Hindi pala, oo, pinuntahan naman niya. Kaya lang, umalis din pala. Pagbalik niya, nugso na. <laughs> Sunog-sunog na. Pero nakakain pa naman siya. Parang ibabaw lang. Hindi tulad niyan, ganyan. Light lang talaga. Yan, ganyan, no. Brown lang. Yun talaga itim. Hindi ko na nabidyohan yun <laughs> kasi wala na akong time talaga. Alam mo yun, hindi kaya naubos. <laughs> Hindi naubos. Hindi nagustuhan yung ano, kulay. Siyempre pag medyo sunog, ano, iba rin talaga ang lasa ng pinirito mo. Iba ang kinalabasan. Ganyan, ganyan ang gusto ko, ganyan lang. Light talagang fried chicken ang dating, no? Ayun, hindi. Parang masahol pa sa inihaw. <laughs> Masahol pa sa inihaw ang kinalabasan ng pritong manok. <laughs> Kasi nga, gahol na kami sa oras. Siguro, malakas na masyado yung apoy noon, kaya mabilis nasunog. Ganyan kasi guys, pag ganyan magprito ako, pag ganyan, hindi siya malakas. Yung tama lang yung lakas ng apoy, no? Para maluto talaga hanggang loob yung laman, maluto sa loob. Hindi yung ibabaw lang yung <laughs> maluluto. Ang hindi pa naman ano talaga, ang ganda ng lasa pag yung ilalim ano, kulang sa luto. Sunog yung ibabaw, tas kulang sa luto. Ayun, hindi talaga match talaga eh. Ayun naman nung naman bago kami mag-swimming, ano naman, sunog lang siya. Pero lutong-luto naman siya. <laughs> Yun nga lang, napabayaan. Kaya ayun, di ba, ang ganda ng kinalabasan. Nauwi pa namin yung iba, naibalik pa. Dahil nga, Ayan, putol-putol. <laughs> May bumili kasi, no? Diyos ko, hirap ng buhay natin na mag-voice over. Kaya gusto ko, guys, talaga pag nag, ano ako, nag-video, kailangan may voice ako. Ito kasi, kaya walang boses to dahil maingay yung mga anak ko. Kasi nga, hindi dapat ako sasama doon sa swimming na yon. At talagang namimilit eh. Kasi nga naman, di pa nila ako nakasama talaga na <laughs> mag-outing-outing, no? Ay, kaya namimilit. Ayan, palapit na, guys. Ayan, naluluto na yung ating pinirito, no? Malapit na siyang maluto. Ayan. Ganyan dapat ang kulay, di ba? Ganyan ang gusto kong kulay ng pritong manok. Ayan, kung nagustuhan nyo ang aking video, guys, alam nyo na. <laughs> Ayan, prito-prito lang. Pritong manok. Mahaba pa pala yan. <laughs> Akala ko patapos na. Akala ko lang pala yun. Hindi ko yata napansin na mahaba-haba pa pala yan. Hanggang ilang ano ba yan? Ayan. Yan ang magandang kulay pag mag-fried chicken ka. Tamang kulay lang. Ayan. Eh, pag nag-ano ka, no, maputol yung pag, ano mo, pag voice over, di mo na alam kung ano yung kwento mo, nakakalimutan ko na. <laughs> Kasi lumabas pa ako. <laughs> Ayan, ang haba pa pala yan. Tingnan. Thank you for watching, guys.